Yo guys, ipapakita ko yung mga proofs na nagpa-trade na sa akin sa GGives. So ito, uh, tingnan nyo. Let's go.
Ito si sir, uh, nagpa-trade. At ito ang kanyang feedback. Tapos ito naman si ma'am. Uh, nagdududa pa pero uh, nagpa-trade din. Tapos ito po po si ma'am, uh, thirty K yung pinatrade. Uh, successful transaction. At ito po yung last si sir, nagpa-trade po, twenty percent po.
So ayan guys, uh, message nyo lang ako sa aking official Facebook account with verified blue check. Ayan po, papakita ko po dito sa screen. Message po kayo dyan, mag-direct message po kayo. Yung Facebook link ay ilalagay ko na lang dyan sa YouTube description box or dyan sa pin comment section. At kung may katanungan kayo about dito, uh, mag-comment lang din kayo dyan sa baba. So what's up guys? Ivan Eslira here, and so tatalakayin na naman natin ang ating trading dito sa GGives. And yun, so napakita ko ng mga proofs of payment. Uh, kung meron kang offer dyan, no, pwede natin gawing cash yan. Real time po ang convert natin dito. At uh, transfer po natin yung pera nyo uh, via GCash, Maya, or bank transfer and other payment method na uh, ginagamit ko. So stay tuned sa mga susunod na video at huwag kalimutang mag-like, subscribe dito sa channel ko. So yun lang guys. Salamat.